I put it here.
Okay.
So birds will not eat.
Let's open this one. Tocino, chicken tocino.
Mom, Daddy, what's this?
Nice. Chicken.
Chicken tocino.
I like chicken. So
You like tocino?
Wait lang, mga guys.
Kuya, oh. Hmm? Kuya. Ah. Kiri.
Favorite. Kain to, guys. Mamahaw ta diri sa dalom kahoy. Ano yan? Gusto mo yan?
Oh, kuya, Kuya.
Oh, sige, bibigyan kita ha. Kain tayo, mga guys. Dad, pakibukas naman tong akong kwanta. Sige, uyat ko. Ano ba ito stand? Ah, gusto mo yan, Sak? Sige, kuha ka lang siya. Don't be shy, sweetheart. So we have tocino, chicken tocino. Meron tayo ditong salad at meron tayong fried rice with egg. So let me try the rice first. Gutom na ko eh.
Dad, I put my toy here.
Yeah.
So the bird will not take my toy.
So, Sahar Eating siopao. Kuya Sak eating siopao. And then si Mr. ay corned beef. Same lang. Ano pang iba? Wala tinapay.
Wala.
Eh?
Pandikoko.
Gusto mo, Day? Ha? Hold. So, kain tayo, mga guys. Kailan parang linong, wala gid tawo diri. Wala gid tawo katawo-tawo diri sa park.
Hey, bird!
Iya mo na yung matalaga na si kuya karon. So, diin na kamo. Breakfast is ready. So, nag-order lang kami sa suki namon. Pakita ta ngalan.
Itag mo, Russell.
Ay, baliktad, guys.
Ayun.
Order na kamo sa Ah, ayan.
Hey, that's mine.
<clears throat> Good morning, everyone. Kaon na, day. Ano ni siya? Suka. Sa suka, maaga pa. Masulab, sulok-sulok mamaya.
I'm falling to that.
Yeah, this apply.
Super, you're going to our food. You can Ah, fly away.
Hi. May kapanginaw ko.
Egg.
Ang hirap, wala akong stand. So, hindi ko ni kasaho sang itlog nga hindi siya totally cooked talaga. Langsahan gid ko ni siya mo. Kuha, Dad, ang itlog. Damulit siya, o, langsahan ko eh.
Oh.
May dira mo gid na ginabutang sa pinggan ni Mami, haw. Pwede lang ginadapon, tawa sa blaway, nasa sa mo, duga sa corned beef.
Well, he's mixing it.
Yeah.
He's making it dirty.
Corned beef.
Na?
It's your birthday, oh.
Ah!
Kuya, there's a bird.
Hey, don't tell Shaq.
Hindi pag-isugid do kay Shaq ko siya gali makadto to. Mayo man. <laughs> So, lantawa ang shoes ko kay kahigko-higko na gintapak nila. Si Kuya Shaq gid.
My shoes are not dirty.
I like your shoes, Dai. Where did you get that?
Wala ko na corned beef niyo.
This is nice, Dai. Tasty chicken.
I eat that.
Yeah, it's nice.
Red chicken.
Good drive.
Yum. We have a picnic.
This is suka. <clears throat> Yan. If you can see, salad. So, nami ding hangin subong. May sound pa ng bird.
I'm sorry.
Careful ka, ma.
Ah, bird again.
Ubos ako ya. Ano na ako, no? Itlog lang ako.
Ito, Dodo. Tocino.
Again, a bird is a violate. Stop showing my feet.
Ayun, oh. Meron ng flowers yung ating daisy.
Wala palang sound.
Oh.
Taklob ko lang dahil ha.
I want more.
Mm.
I'll eat by myself.
Mm.
Ito dayo, kay mami.
Ito, mami.
Para mas malapit.
Look at mommy, look.
Ito naman yung tocino.
Wow.
Wow, good job. Sister is eating rice.
White rice.
Baby, may pasa ako din gali.
Anong pasa?
Pag dito sa Sharjah, may discount po 25. Be, I will make it.
May andad.
Tugnaw na eh.
Just walk lang, day, kay bago ka lang kakaon.
Hop, hop, hop.
You want to run also, kuya? You want to run with Sarah?
Dapat na siya may kuwan pagkalabas siya sa area zone. Makirig sa blaw. <laughs> May vibrator. May ganon, Dad, no?
Vibrator.
Sample, may mga ganitong bata. Tapos, para hindi sila makalayo sa area na yan, mayroon silang ano,
No?
To vibrator na, makirig sila blaw.
Hmm?
Tapos na bala sa mga ginapriso bala sa mga ano bala, sa mga pelikula bala. Be careful. Mga Ha?
Teaser? Teaser?
Basta daw amo na bala.
Teaser na ang kapanguryente? Nga, teaser mo sa
Hindi ah.
Tubig. Just for example lang, hindi siya ka-move kapag na, ano na, lapaw na sa 1 billion.
Open. Open the water.
Gintuyo na sa sakaw. Tapos kaon, tuyo na.
Where's Daddy's hat?
Mayo kay mo sa mga planto, TV. Kay amo nang hambal ni Kwan, screen time daw. Ni Manang pala. Yung ako.
May limit na.
Wala na, hindi, wala sa mga planto, wala sa screen time. Lalo na cellphone, ang cellphone kuno grabe gid kuno. Kay ang focus nila bala makuha ito. Unlike sa TV, malantaw lang nila.
Okay lang ang TV,
Oo, ang cellphone kuno kay ga-focus gid sila.
Amo na gani di ako kay kada abot sini, oh, request agad. Mangalo si Baduday. Budlay, wala stand.
Nga may hambal ka, may stand ko to, di ba? Itong laba. Ay, imo stand.
Dapat dal-on-dal-on.
Dapat kaya dala, amo na
Gusto ko tani, dal handy lang bala nga stand. May ara na.
Kaya hindi man to.
Daddy, look
Ang laba eh.
Parehas man na, baby. May ato mo mas laba pa ito.
Daddy, look at me. Ay. Ay.
So this is my garden. Day, wag ka dyan, basi may kuryente. Pwede na da sa dadaw.
Kasunod sa imo. Balance
Nasa bantay sa dada kay gasakit tiyan ko gani, di ba?
Lakat lang.
Tabugi lang ang pagkaon, ta ginalangaw na, taklobi. So, gabulak na subong ang mga dates. O, nakita nyo, guys, ang dates. Lantawa bala, kay gapamulak na sila. So, mag-ano na na siya, damo di siya bird. Mag-walking ako, guys, sasakit ang tiyan ko, guys. I'm so worried na kay basi na may sakit na tao. Nakita niyo to, guys, ang bird, damo-damo to bird, oh.
I am. Uy, oh, da.
You didn't bring your pole?
Makaya-kaya pa ang init subong, pero siguro kalaunan.
Yo.
Tabuni dang ginakaon niya, Dad, ara nang langaw, Dad, oh. Kaunon niya pa na nga daan niya.
Diin?
Ini eh.
Ako ko na.
Balikan niya pa na karon niya. Ang saylo da, Dad.
Hindi na.
Ano na?
Oo na.
<laughs> Ganun din. Kay takluban na kag imo ng lalangaw.
Hindi ako mag-rice, ah. Tama na. Ako ba yun? Dahil ipagwa ng kutsara, kaya ano pagkaunon. Aboy na na.
Ari ang taklob, kuya, sa dalom, Dad, oh.
Ano ko yun?
Maya, maya na ako mag-inom tubig. Di na ni Sarah.
Kape sa iyo kay mo ko. Init,
Nag-inom na ko, Dad. Nag-inom na ko. So, may ari pa daw siya tinapay. Pan de coco. Ayan, oh. Exciting. Ako muna tagabantay. Lang kay ginalang. Kasi kakainin pa to ni Kuya Shaq ang iya siopao. So guys, kung gusto niyo bala mag-take out or pwede man kamo kakaon, pwede na kamo kakadto sa Kapampangan Russell Day Bakery. Dad, si Kuya ato na, Dad, oh.
Kuya,
Basi may salakyan nga nagakuan. My God, andun na yung bata ko. Sa dulo. Tawga sa, Dad! Ara na sa nagbalik.
Guys, sa Black Freedom, kay kabalo man wala man siya, ano, layo man.
Ambot lang, guys, kay amo na bala, guys. Kulbaan ko na sa pabay-an. Basi bala kung ano matabo siya or what. Nervyosa din.
Para maalad siya.
Ang taklob sa tubig, di o gina-lips to lips na sa tubig, di ay isang langaw din ko, ano.
I'm the winner!
You're the winner.
So guys, i-end ko liwat, ma-start ko bala liwat, kay daw way tawo. Thanks for watching.